So yun guys, no, yung kahapon na ginawa natin. So ito yun. So nung binaklas natin dito sa likod, nakita natin may leak. May leak dito. Electronic parking brake to. So yung motor niya is, ayan, ganyan, leak. So i-consider lagi natin yung safety ng customer kasi preno to. Mahirap ng disgrasya. So ayan. So pinorderan natin ng isang buong caliper. Ito yung bagong caliper niya. Ayan, ito yung bagong caliper. Ayan. So, yung caliper, may bagong o-ring para sa motor. Then, bagong allen na tornilyo. Ayan. Subaru pa talaga yan. Original parts. So, ayan ngayon. Titirahin natin to. Kasi hindi natin pwede isugal yung buhay ng customer dito. Disgrasya to kung nangyari. Ngayon, bakit hindi siya lumabas? Bakit hindi lumabas yung fluid? Kasi guys, itong o-ring na to, yun yung nagsisil, kaya hindi agad nakita. Ngayon, nung binaklas ko yan, para i-press ko yung piston, yun ang bumungad sa akin. Ang dami niyan kahapon. Yan. So, yun lang guys. Sharing is caring. Dapat lagi tayong attentive at observer sa mga trabaho natin. So, try na natin to. God bless. Ipitin na natin to para hindi magtagas yung fluid. Tapos, 14. Ay, 12. Ayan.
Tapos, yung grasa. Itong grasa na ito. Para dito. Ayan. Then, huwag natin kakalimutan na grasahan din ito. Kasi bago yan. Tapos yung sa motor. Sa loob ng motor. Lagyan na rin natin ng grasa. So, ipapasok na natin yung motor. Ayan. Yan. Then, kunin natin yung bagong allen. So, yun lang guys, no? Huwag na huwag ninyong isasaalang-alang yung safety ng customer pag mga ganito. Nakita nyo na, sulitin nyo na. Rekomendahan nyo na, palitan nyo na kaagad. So, double check. Okay. Okay na tayo doon. Ayan, kakabit na natin.
Okay, kabit natin tong connector sa ilalim. Tapos itong lock. Okay. Then, release na natin to. Yan. So yun guys, awareness lang sa mga tropa natin dyan. Ayan, tapos magbi-bleed tayo. So yun lang, no. So magbi-bleed na tayo guys. So natapos na natin to. Palitan na natin. Nakabit na natin yung motor, yung connector, pati yun nandito. So yun lang. Huwag natin sasaalang-alang yung safety ng customer. Ingat lagi. God bless.